Hello guys! Ah, isa na naman pong video ang papanood ko sa inyo. Ito po ang <clears throat> ang bao na isa ang mata, isa ang bibig. Ayan po, panoodin niyo mga guys. Ito po mga guys ay ginagawang kwintas. Ayan po, oh. Napakaganda pong kwintas nito mga guys. Yan. Yan, masdan niyo po mga guys. Yan. Yan oh. Yan po yung magandang pang, pang spiritual, gamit sa katawan, uh, pangontra, napakaganda, napakagaling pong pangontra nito mga guys. Ayan po. Oh. Yan. Ito po mga guys ay maproseso ang paggagawa mga guys. Ito po mga guys, marami pong inilalagay dito mula po sa orasyon, yan, mga mutya, mga kabal, yan. Kompleto po mga guys yan, yan, yan po, tingnan niyo po. Talaga pong piling-pili lamang yan mga guys. Ayan, masdan niyo po mga guys. Ayan po siya, oh. Yan. Yan, yan po. Sa loob po nilalagay mga guys yung mga gamit, mga sangkap na ingredients nito para po ito'y gumana. Pero ito po, maski walang pang inilalagay, ito po ay pag tinisting, ito po ay gumagana. Kung kayo yung mga mayroong pantisting ng mga gamit, yan. Kasi katulad ko po mga albularyo, yan, yan po ay clear, may karga na pong sadya, yan. Pero yan po ay ating pinalalakas para ang power po ay lumakas. Yan. Sa pamamagitan nga po ng katulad ng sinasabi ko na mga inilalagay na mga kaukulang gamit tungkol sa mga yan. Sa isang mata, isang bibig, yan po. Yan. Napakabihira po nito at medyo maproseso pong gawin. Yan. Tingnan niyo po mga guys. Yan, oh. Ito po yan. Oh. Yan. Yan, oh. Hindi po ito, uh, isip nga po mga guys, hindi ito madadaya dahil ito po ay napakapambihira. Ayan po. Yan. Yan. Pag nailagay na po mga guys, yung mga kailangan gamit nito, ito po ay pinagkakaubayan po ang mga yan. Oh, ayan. Tingnan niyo po. Oh. Ayan. Yan. At ito po ay ginagawang kwintas o panglagay sa baywang. Ayan. Nakikita niyo po mga guys, ano po? Ayan po. Yan po, ganda. Yan. Kapag po yan ay nagawa ko, napakikita ko po sa inyo ng napaka ganda, napaka galing na gamit po nito. Ito po ay maraming dala. Isa rin po itong round. Kapag ito po ay pinalalakas at ginagawa ng isang albularyo. Yan po, tingnan niyo po. Napaka isa sa number one pangontra. Dahil kapag nilagyan na po ito ng mga kaukulang gamit ay lumalakas po ito dahil hindi lang po iisa ang nagiging pwersa nito. Napakarami pong pwersa mga guys. Dahil tulad nga po ng sinabi ko, Ito ay maproseso ang panggagawa. Yan, yan. Yan, sa may mga ibig po na magpagawa, yan. Kontakin niyo po ako sa Facebook ko at maglagay kayo sa comment. At yan, uh, kukuha ko ang aking cellphone number para kayo ay maigawa nito. Yan, hanggang sa muli mga guys.